Halos ilang araw, linggo na rin pinag-uusapan ang balitang paghihiwalay nina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Ngunit marami pa rin ang hindi naniniwala, kahit marami nang nagpapatunay na totoong hiwalay na nga ang mga ito. At ngayong araw, Huwebes, tahasan ng tinapos ni Kathryn Bernardo ang chapter or pahina ng kanilang relasyon ni Daniel Padilla. Sa kanyang Instagram account ay nagbahagi na ito ng larawan nila ni Daniel. Larawan kung saan kuha 11 years ago bago magsimula ang KathNiel. Kung saan ay may nakalakip itong caption na "Chapter Close." At dito tila muli na namang naulit ang sakit na nararamdaman ng mga fans ng KathNiel. Dahil marami pa rin ang naniniwala at umaasa na muli silang magkakabalikan. Ayon kay Kathryn, "Chapter close. I hope this finally help all of us move forward. I won't be entertaining any question regarding this anymore. Thank you for your understanding." At kung saan ay nagbigay rin si Kathryn ng huling mensahe para kay Daniel. "DJ, you gave me 11 beautiful years and the kind of love that I will forever cherish. I will always grateful for you." Tila wala na nga raw masasakit pa sa balitang ito para sa mga tagahanga ng KathNiel. Sana raw ay makayanan ni Kathryn ang pagsubok na ito sa kanila ni Daniel. Sana ay maghilom agad ang sugat sa kanyang puso at muling makabangon sa mapait na nangyari gaya nito.